At hello mga lods, panibagong adventure na naman tayo. Pang second day na dayo to dito sa may poblasyon sa Maripipi Island. At kasama ko sila J D L, si Yan Yan, si Kuya Bobot at si R J.
So let's go mga lods.
So eto na. Hindi muna tayo nagtagal ng ating mga kwento mga lods at iniwan na tayo nila.
Dito eh, maraming pamana dito ngayon sa ayun na yung mga kasama
Ayan sila. Naka-ready na sila lahat at tayo na naman yung nahuli. So maraming salamat sa pagbisita at kung napanood ka ng video na ito mga lods, at pa-leave like, comment and share na rin kung pwede, at para makasama ka sa ating munting shoutout every episode. So eto, dive na tayo mga lodi. So first fish natin, isang putian, ayun sa pool. Good size na yung isdang to. At eto pa talaga yung buena mano natin sa gabing ito. At nabenta natin to ng one sixty pesos mga lodi kasi eight hundred grams na yung
oh, putian mga lods.
timbang niya. Tag two hundred per kilo.
Uh,
Thank you Lord talaga sa biyaya. Agad ako yung nasa malalim ngayon kasi
laki na. Thank you Lord. Unang huli.
kayang-kaya ko pa naman. Ako na lang yung umadjust papunta sa medyo malalim. At ito sa Maral mga lods, hindi na natin nakunan sa video kasi nasa ilalim na tayo ng makasalubong natin.
Uh, pangalawang huli mga lods. Sa Maral. Dito no.
Tatlo silang magkakasama.
Tatlo sana nagkakasama, di na tayo naka-open ng camera.
Pero syempre yung isa lang yung secure natin kasi yun yung lumapit para magpatusok.
Uh.
At eto, bagulan na naman mga lodi yung ating nahuli.
At tumimbang ito ng two kilos. Nasa may medyo mababaw lang. At meron pa siyang kinakaing isda na hito yata yan na nabitawan niya. At buti nga nakunan pa natin ng video at na may time pa tayong na-open yung camera.
Cuttlefish na naman mga lods. Woo!
Kasi inabangan ko na lang yan, baka kasi iwanan tayo bigla.
Oh, thank you Lord talaga. Oh! Mahigit mga dalawang kilo.
Kaya buti na lang at
Mga dalawang kilo yun.
naka-open pa tayo ng camera at nakunan pa natin ng video. At dito mga lods, ito isang leather jacket, file fish or saguksok kung tawagin dito sa lugar namin. Dinampot na lang natin yan kasi hindi naman mailap yung isdang yan. Masarap sa tinula to mga lods, binabalatan lang.
White fish. Or sagugsok. Pinuli na lang natin.
Ayan.
Woo!
Libre na rin yung pangulam natin mga lodi.
Biyaya na to.
Medyo may kamahalan na rin yung presyo ng isdang to.
Woo!
At eto, nakahuli tayo ng isang kanuping. Pero yun nga din ay nasa ilalim na tayo at hindi na natin na kunan ng video.
Ah, kanuping mga lods.
Pinana na lang agad natin mga lods kasi alam kong iiwan tayo niyan pag bumalik pa tayo sa taas.
Pinana ko na lang. Woo! Ha?
Paubusan na tayo ng hangin. At eto pa, isang mailap na isda rin.
Ah, malimit kung tawagin dito sa amin.
Isang
Or baka, yan, mga lods. Mailap kasi ito.
malimno kung tawagin dito sa lugar namin.
Kaya hindi na natin nakuha ng video.
Di ko lang alam sa ibang lugar kung anong tawag dito. Pinanat natin yan kasi mailap yan. At eto, pumana tayo ng isang silay mga lods. Ayun. Akala ko hindi tinamaan pero eto na siya. Naputol pala yung sa may hasang niya kaya nahuli na lang natin siya. At eto, pangalawang cuttlefish mga lods. Pero hindi ito ganong kalakihan kagaya nung nauna. Pero grasya na rin to mula sa ating mahal na Panginoon. Kaya papalagpasin pa ba natin yan? Pangalawang cuttlefish sa gabing ito. Di talaga inaasahan pag para sa iyo yung isda, kahit ano pang ilap niyan, magpapahuli talaga sa iyo yan.
Pangalawang pangalawang mga lods. Pero medyo maliit pa.
Yan, biyaya talaga mga lods at hindi luhaan yung pagdayo natin sa pangalawang araw.
Thank you Lord. Kulambutan. Kulambutan. Pero pa ako.
Dalawang cuttlefish na naman yung nahuli natin. At dito mga lods, kinuha na rin natin to, isang maliit na pusit, pangdagdag ulam na rin.
Ayan siya. Hindi pa ganun kalakihan pero pwede nang sabawan yan. Kaya hinuli na lang natin. Nasa dayo kasi tayo kaya panatan na lang yan kasi maalon pa yung time na to dito sa barangay namin dahil sa habagat. At eto mga lods, umahon ako kasi ako na lang yung, yung naiwan mag-isa. Hindi na ako, hindi ko na binilisan yung paglangoy kasi masakit na yung pako dahil sa salungat sa agos ng dagat yung pagkabalik namin. Kaya ala, let's go. Pupunta natin yung kasama natin kasi naka ready na nga sila para umuwi. At maraming salamat nga pala kina Kuya Michael at R J at nakasabi tayo sa motor nila papunta dito sa barangay Poblacion. Sa Poblacion pala. I mean, kasi dalawang barangay yung sakop ng Poblacion, yung barangay Ermita at Binungtuan. So ayun na nga sila. Tinignan nila yung huli natin. At eto nang makauwi na kami, ito na yung mga huli natin mga lods. Ayan lahat. Yung timbang ng kanuping na yan ay three hundred grams, pati yung samaral three hundred grams din. At itong putian yung eight hundred grams, malapit na isang kilo. At dalawang kilo tong malaki at six hundred grams siguro yung isang cuttlefish. Libreng na yan yung mga pangulam natin. Ayun. So maraming salamat sa panonood. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating munting YouTube channel, mga lods, baka naman. At God bless you. At maraming salamat sa panonood ng ating munting videos. So abangan na lang mga lods yung shoutout natin. Magandang araw sa inyo mga lods. At ito na naman tayo sa shoutout time ng ating videos nung nakaraang mga episode na nakapag-comment. Kaya syempre isa shoutout na naman natin. So maraming salamat nga pala sa pananatiling pagsuporta sa ating munting YouTube channel mga lods, at God bless sa inyong lahat. So huwag na nating patagalin. At shoutout kay Master Renan Fishing Adventure ng Northern Samar at kay Master Rafi Spearfishing, magkapatid na Espiro ng Alin, Northern Samar. So shoutout din kay Ma'am Rosana Villahermosa ng Davao City at kay Broderick Wade o Edwin Flores ng Babatngon Leyte. Shoutout sa, sa inyo bro. At Ingat kayo sa pamamana dyan sa Babatngon. At kay Bro Arbok T V, shoutout bro. At kay Master Amos Hilario Lacuachero. So eto, bali binilisan natin mag-edit ng ating mga nakaraang mga episode na dapat na matagal lang natapos mga lods, kasi nung pagkatapos pa yun ng Bagyong Kristine at meron pa tayong mga upcoming uploads na hindi pa talaga na-edit kasi ang hirap pag mag-isa ka lang na nag-i-edit talaga, tapos isang cellphone lang yung gamit natin, cellphone lang talaga. Kaya ba-, bali medyo mahirap yung ano laban dito sa YouTube. Pero di pa rin tayo titigil kasi pag tumigil tayo wala na. Kaya laban lang tayo mga lods hanggang mapansin din tayo ni YouTube at ma-hit natin yung kanyang requirements sa Y P P program. So yun lang mga lods, God bless you all at maraming salamat sa inyo sa pananatiling pagsuporta sa ating munting YouTube channel. Ingat mga lods at see you next video. Paalam.